Ah, hello po, welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. Kung bago pa lang po kayo sa aking uh, YouTube channel, ayan po mga palangga, like, share, ang subscribe. Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat ng mga O F W. Naway mag-ingat po tayo kahit saan sulok man po tayo ng mundo ngayon. Ayan, ingat po tayo, lalong-lalo na po sa ating mga viewers dyan sa Pilipinas. Ingat po kayong lahat kasi po mainit ang Pilipinas ngayon. Ayan, mainit po dyan sa atin. Ngayon po, bigyan ko lang po ng konting reaction po itong uh, sinasabi po nila na about po sa one million. Okay po. Ayan, isang mapagpalang araw po sa tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Magtubang at sa kanyang asawa na sa Tiidna, siyempre po sa kanyang anak na si Kalingaprab. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre po ang buong team Kalingap, mega love shout out po. Ay siyempre naman po ang uh, Lasinggira team, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan po, hindi ko na po kayo maisa-isa kasi po uh, video lang po ito. Parang seven minutes lang po tayo mga palangga. Ayan. Ayan po, dito po ay magbigay po ako ng reaksyon dito po sa one million. Okay. Ako po ay ano po dito no, uh, na ano po ako ba, natatawa po ako sa kanila. Kasi daw po ay si Rowena Nimpuro daw kuda ng kuda, wala naman po daw talagang one million. Okay po. Bakit po hinahanap po ninyo ang one million at bakit po ninyo alamin ang one million? Ah, ikaw nga po ay nagburat-burat na nga po yung mata mo dyan sa kabablag sa ano mo, sa pagbigay ng reaksyon mo. Wala ka din naman po talagang alam dyan sa one million na yan. Ha? At isa pa po, <laughs> bakit mo alamin at bakit mo hinahanap ang one million? Eh hindi naman po dapat ipapaalam pa sa iyo ang one million kung nasaan na. Sabi ko nga po sa inyo, huwag atat ng atat. Eh kami nga po dito ang mismo po ang nakakaalam dyan sa mga ano na yan. Hindi nga kami nagsasabi eh kung ano na nangyayari, kung ano na po dyan sa ganyan. Dami na po ninyong hinahanap. Mm. Ang dami na po ninyong sinira na pangalan dahil dyan sa pira na yan at pati pabahay ni Rina. Oh, tapos sasabihin po ninyo, puro daw daw dada ng dada. Maghintay po kasi. Maghintay po kasi. Hintayin po ninyo sa tamang panahon. Hindi po naman siguro lahat ng oras i-updated kayo dyan sa one million na yan. Bakit po kasi ninyo hinahanap ang one million na yan? Kayo po bang nagbigay? Kayo ang nagbigay ng one million? Ah? Kayo po bang nagbigay ng one million para kay Rina? Kasi po puro kayo ano eh, puro sabi ninyo, dada ng dada, kuda ng kuda daw eh.
Hindi na nga nagaano, hindi na nga nagaano yung tao na mismong pinagkatiwalaan sa one million na yan at yung sa pabahay ni Rina. Hindi na nga po nagsasalita, oh, yung tao. At isa pa po, about po sa mga one million na yan, maghintay po kayo sa tamang panahon, ha. Malalaman din po ninyo, huwag mainip, huwag masyado marites. Diba, huwag mainip po. Diba? Hinahanap sasabihin po niyo, kuda ng kuda. O diba? Diba kayo na po rin yung nagsasabi dyan sa pabahay na hindi na pwede pabahayan si Rina, keso si ganito, keso si ganyan. Eh, sabi naman po ni Kuya Val, pwede naman pong pabahayan si Rina eh. O, matagal na po yan sinasabi at nagkaano, nagkausap na po yung ano, yung side, bawat side, bawat side sa kanila. Nag-uusap na pero kayo hindi pa tapos. Bakit gusto po ninyong alamin ang pira ng one million na yan? At sino po ba kayo para alamin po ninyo yan? At hindi na nga po mismo pinagkatiwalaan ng one million na yan, hindi na nga nagdududa ng nagdududa dito sa social media. Pero kayo, parang pinagpipistahan pa po ninyo. Ito lang po masasabi ko sa inyo, go lang po kayo ng go sa mga ginagawa ninyo. Darating din po ang araw na yung mga sinasabi po ninyo, masusupalpal din po kayo mga langga. Diba? Yung mga sinasabi po ninyo niyan, yung mga sinasabi at mga sumbong-sumbong ninyo, kayo lang din po ang mapapahiya. Mawawalan po ang mga tiwa, mawawalan po ng tiwala ng mga viewers sa inyo. Tandaan po ninyo yan. No. Huwag po kasi muna magsalita ng si ganito, nagkuda ng kakuda sa one million na yan. Bakit po ba gusto ninyong malalaman kung nasaan ang one million? Eh mismo pong nag-sponsor nga po eh. Yung na, nananahimik po muna kasi mainit pa ang panahon. Ang dami ninyong kasing kuda ng kuda, ang dami po ninyong sisu ganito si ganyan. Yan lang po ang masasabi ko. Maghintay po kayo mga palangga. Baka po yung lahat po ng mga sinasabi ninyo, no, eh kayo lang po din mapapahiya. Sabi mo, yung one million na yan, puro hanggang salita lang. Sure ka? Mm, hintayin niyo po. Kasi na, pinapalamig po muna ang panahon kasi mainit. Yan po, hanggang dito na lang po mga langga ang aking video. At isa pa po mga palangga, no? Abangan po ninyo yung mga ano na yan. Pero sa ngayon po, hindi po muna tayo magbigay ng update about dyan. Pero alam na po natin kung ano po talaga ang katotohanan dyan sa perang one million. At about naman po sa pabahay, Diyos na po ang bahala. At ang mga makakating dila, kayo na po ang bahala. Ayan. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye!